Good morning, guys. Today is Saturday. And as promised ko kahapon, magva-vlog ako today. Kasi mamayang hapon pa naman yung alis namin. So it's 9 o'clock and kanina pa ako gising, guys. Ginising ako ni Daddy. And ano bang ulam namin? Pakita ko sa inyo. So we're just having beef loaf and yung UFC na... Unsa ni flavor, Dad? Dad, unsa flavor ani?
Chicken cream, no?
Tapos rice lang. And then brewed coffee namin. Ito yung brewed coffee namin, guys, na nakuha namin doon sa pag-giveaway sa kasal ng pamangkin ko. Ang sarap talaga niya, guys. Pure barako. So nag-rearrange pala kami, guys. Yun na nga, dahil nga doon sa baha. So dito ko na nilagay yung mga pang ano namin, vitamins. And then dyan namin nilagay na yung parang kitchen table to. Diyan namin nilagay yung, ito pala guys, yung, sanidad? Parang, ay, vaporizer, something like that. Oh, ito yung flavor na inaano ko dyan sa water, lavender. Kita nyo ba? Ayan. And then, itong air fryer na kinaninya to, hindi na nila nakuha. So, kami na gumagamit. Tapos, yung binili namin na coffee maker, tapos rice cooker, and then yung dispenser namin. And then yung labadang pagkarami-rami, pipick upin yan today. And so, ito na nga yung nangyari sa kusina namin, guys. Diyang bandang yan, nung pagkalakas-lakas ng ulan last week, bumaha talaga, guys. Pumasok lahat ng tubig. So, the tendency nabasa yung ref. So, kinailangan namin ilipat itong ref. So, eto na siya ngayon, guys. Dito na lang namin siya nilipat para safe talaga yung ref namin. Kasi bili baya to ng anak ko, ni Ken Ken, a couple of years ago. And ang tibay ng brand ng Sharp. Kasi nabasa na to lahat, guys. Pero maandar pa rin siya. And then, dyan din namin nilagay yung bigas. So, yung dining table namin, since kami lang naman tatlo, pinupush lang namin dyan. Pero kapag may mga bisita na kami, Fino-forward namin. Pero balak ko ngang bumili ng dining chair kung may pera ako, guys, dun nga sa Cleopatra. Kasi ang ganda ng chair nila, guys. Pero I don't know lang kung matibay ba yon. But yun ang gagawin ko. Kasi papalitan ko na to. Pero ito, gagamitin ko pa rin to pag may bisita lang. Ilalagay ko lang to dun sa labas. So going back nga dito sa kusina. So yan. <clears throat> Lumuwang na siya, guys. As what I've mentioned yesterday sa vlog ko. Tapos dyan na lang nilagay. Yung balde pala, ilalabas ko yan. And then yung lagayan ng ano namin, plates. Kita nyo ba? O yan. Ayan, dyan na lang namin nilagay. Tapos ito pa rin yung sa kusina. So yung cabinet ni na Papay, pag andito na yon, dyan ko siya ipupwesto. Kasi tugmang-tugma talaga yun siya, guys. And hindi ito natutuluan ng ulan. So balak ko nga talaga dito, guys. Kasi nagdududa ako. Meron naman siyang sandayong, guys. Oh, so bakit hindi na-cover ng water? So I was thinking, may nakabara talaga dun. May nakabara na basura siguro. So kaya ang tubig, wala siyang ibang madadaanan, eh pumasok na lang talaga siya dito sa amin. Buti na lang koko yung kahoy namin, guys. Matibay ang koko na kahoy, coconut na kahoy. So yun. So dito na lang kami. Instead of dito yung dati, dito na lang. Ito yun, dumi-dumi oh. Ih. Wala na akong budget para dyan, guys. Kasi kusina, kami lang naman tatlo. So yun. Yun ang ganap namin sa aming kusina a couple of days ago nga. Nung ano, binaha kami dito. So, so far, nagugustuhan ko naman yung current na pwesto. Pati sina Kenpay, sinabihan kami kahapon na mas okay tong ganito. Safe yung ano namin. Kasi originally, dito naman talaga yan nakalagay. Nung bagong lipat pa kami sa bahay na to, guys. Dito talaga nakalagay yung ref namin. So, kain muna kami ni Daddy. Si Kian tulog pa. Tapos na pala ako maglaba kagabi, guys. And I think uploaded na yung video ko kahapon nung nagpunta kami sa Cleopatra. And hindi ko na lang vlinog yung naglalaba ako. <laughs> 'Di ba? Dito tayo. Kasi pangit yung background ko. Oh. So, dito tayo. Ayan. Ay, wasan yung ano ko? Yung tripod ko naiwan sa taas. So, kain muna ako, guys. Kunin ko muna yung tripod ko. So, guys, kain tayo. Naka-clip lang yung buhok ko, guys, kasi magbabasain ko na yung buhok ko today after 3 days of walang basa. Kaya, meron na talaga siyang mga, yung natural oils niya, guys, is lumalabas na. And hatsing ako ng bahing ako ng bahing. Hindi ko maintindihan kung bakit.
So, mamayang hapon is mag-grocery kami and magba-vlog ako. And then, sa bandang mga hapon-hapon na guys, gabi na siguro. Or mga 5:30 ba? Kami ni Papay, after namin mag-groceries, pupunta din kami ni Daddy and Papay sa Carbon. Magka-carbon na talaga kami guys kasi naubusan na naman kami ng mga veggies. Hindi kami nakapunta ng Carbon last time kasi nawala ng time. No. Bless us, O Lord, for this thy gifts which about to receive from your bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen. Hindi ko na ipakita si Daddy. Ako lang. Basta si Daddy andun sa kabila. Dati-rati guys, punong-puno kami dito. <laughs>
Ngayon, kami na lang dalawa.
Kami ngayon, wala na.
Wala na si Alas.
Wala na yung apo namin na lakad ng lakad.
Yun lang talaga maka ano sa araw-araw na bigay ng saya.
Okay lang yan guys. As long as mabuti yung kalagayan ni Alas. Pati yung parents niya. We just wish them well. Sarap talaga nito eh, Jufran.
Kahit anak, kay hapit na mulot.
Paubos na nga oh. Ililista ko ngayon yung mga bibilhin namin sa Pure Gold. Sa Pure Gold na pala kami guys and bumili na ako ng card. Kasi yung last namin na grocery, hindi yun na naipancho kasi kakabili ko lang. Sayang din yun.
Si Papa na na card, no?
Kaya gaon na. Kaya doon man to sila sa una. Sa ila pa ko nito sa magpanagdait ba? I don't know. Kaya dool ba ito ditong Pure Gold. Or basin bag oras na niya gipalit niya. I don't know. Sana gising na yung dalawa. Para makaaga silang pupunta ng Twin Sisters. So wala si Jaggy. Andun kina Kenpai. So after nito guys, aakyat muna ako. Magte-take ako ng tatlong calls. Kasi nga, kulang pa ako. And then afterwards, maliligo na ako guys.
Isip ko ba eh.
Sinisipon kami dalawa, ang asawa ko. Coffee.
Yung coffee ko, guys, ilalagyan ko siya ng gatas, yung sa Boost, yung binigay ni ng Kenpay. Yan ang pinangki-creamer ko. Although meron naman akong creamer, pero konting-konti na lang yun. Ayaw ko nang bumili. Yung gatas na lang. Kagabi pa talaga ako gutom, oy. Sarap ng sabaw. Agay, ang init. Ay, sipon. So sa mga nagbe-breakfast dyan, sa mga hindi pa, kain tayo. Anong ganap niyo sa Saturday ninyo, guys? Kami, the usual lang talaga ni Daddy. Dito lang sa bahay. And usually nga, guys, ang ginagawa ko na is naglalaba na ako prior sa RD ko. Para during mismo sa RD ko, rest-rest lang ako, guys. Rest, rest, rest. And kahapon lang, gagabi lang talaga nabakbak yung mga ano ko, guys. But this nail polish, this really stayed from July 4, or no, since July 3 ba yun? Hanggang ngayon, ano na ngayon, July 14, 13. Oh, parang 10 days or 11 days have passed. Kasi usually sa mga ibang parlors, guys, kapag nagpapa-nail polish ako, isa, dalawang araw lang, nababakbak na kahit naghugas ako. Pero ito, naghugas na ako at naglaba, ngayon lang talaga siya nabakbak. So, balak kong itry yung nail gel nila na 250 lang, guys. Kasi pang matagalan din naman kasi. Ito try ko kung okay ba yung sa kanila. Kasi mas mura sa kanila kaysa dun sa ibang parlors. Kasi the reason nila, ano itong kuan sauce. Mas ano daw, kailangan nilang murahan para dumami yung customers nila kasi bagong lipat lang sila, guys. Ang mahal kaya ng renta din nila, 17K. Pero sabi nila na nakukuha naman nila. Minsan, magba-vlog din ako doon, guys, kapag maka-time ako. Pag may time ako. Pero, kung wala akong time na makapunta, aalisin ko lang to using acetone.
Nag-download ako guys ng iWant TV, iWant TFC. Free lang pala yun guys. Akala ko may bayad yun. I think ang may bayad is kung walang advertisement. Kasi may choices dun eh. So yung pinili ko with ads na lang. Kasi hindi ko naman kailangan na magbayad ng monthly dun, di ba? Kasi nagbabayad na nga ako dito sa Apple storage ko na hindi ko naman maubos-ubos nga. Kasi ang ginagawa ko guys, kapag nagba-vlog ako, uploaded na, dinidelete ko lahat ng mga ano ko, videos. Hindi ako nagsusstore ng mga videos guys. Kasi nga, 128 gigabyte lang yung storage capacity ng aking iPhone. So, madali lang yung maubos. Sa pictures pa lang, sus, grabe na. Ngawas-gawas eh. Murag mag-uwan daw karong hapon. As per the PAGASA. Nanood man ko ng 24 oras. Tapos ka na? Inom, drink lots of water. Tapos na din si Daddy. So, tapusin ko lang muna itong kinakain ko, guys. And I'll be right back. Dito na ako sa taas, guys. On na natin yung AC. And then, makulimlim sa labas. I think uulan na naman ito mamayang hapon. Burden talaga sa akin yung kusina namin, guys. Uy, like, pangatlo, if this will be the third time, if ever magpapa-repair na naman ako ng aming kusina. Sus, magkano na yung nagastos ko dito eh. Hindi ko na mabilang. Kasi din guys, nasa ano din kasi yan, mekaniko ba? Ah, mekaniko. Panday. Yung mga panday na nakukuha ko guys, mga hindi marunong. Pero balak ko, pag may pera na nga akong extra, extra talaga, ay, hiningal ako. Magpapaano na ako, isesemento ko na lang yung ceiling. Hindi ko na lang yun, lalagyan ng atop yung ano ba niya, yung galvanized iron ba, hindi na. Kasi maaksaya sa pera kapag yan, nagkalawang. Di ba?
And ano, buti na lang, yung induction cooker pala namin guys, kapag nagbabaha na dyan or bumabaha na, inaalis namin. Kasi baka masira ba. Okay lang yung gas stove. Kasi yung gas stove, okay lang naman yun eh. Water resistant naman yun. So, work lang muna ako guys and main take muna ako ng tatlong calls and then update ko kayo after. Okay? Busy mode muna ako. Nice! Guys, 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 I'm back. So, tapos na ako sa three calls ko. Kanina pa, gumagawa na lang ako ng mga coaching logs. And tinawag ako ni Kian kasi may dumating daw na parcel. So, tiningnan ko. Uy, dumating na yung PSA ng anak ko, guys. We ordered ito last week lang ni Papay. Thank you talaga, Papay. And then, akala ko, kasi may na-receive akong email, July 19 pa daw. Eh, sabi naman ni Papa, hindi yan July 19, ma. Earlier than that pa. Tama talaga siya. So, ngayon siya dumating. But since half day lang ang sales ko today, guys, sa Monday ko na ito ma-isa-submit sa kanila. Ito na lang kasi yung kulang, guys, para maka-avail kami dun sa ESC or yung tinatawag natin na subsidy ng government. So, ayan na siya, guys. Ito pala yung dagway ng ano eh, PSA. So, ang sabi ng registrar nila, dapat colored and isang photocopy pa na hindi colored yung isasubmit ko daw. So, I'll keep the original, of course. So, magagamit namin talaga to. This is forever na file na namin ni Kian. So, whenever we need a PSA copy, at least alam na namin. So, ayan. Okay. So, first time ko actually, guys. Balak ko din sigurong mag ano dito, mag-request ng ganito doon naman sa marriage certificate namin ni Daddy. Or kung birth certificate ko, kung meron. Yes! Ayan na siya. Dali lang, nawala na naman yung, ay! Yung light pa lights ko ba? Wala akong team today, kaya ako nakapag ano nga. Nakapag CFT. Ayan. So, balikan ko kayo guys mamaya pag dumating na sila Papay. Anyway, tapos na naman ako sa coaching log. Ika-third ko na to. And then, maliligo na ako guys, okay? Guys, sa time check is 4 o'clock. Andito na kami sa Puregold ni Papay and ni Daddy. Nag-grocery na. And then, si Kuya and Kian, andun sila sa bahay nila. Dinala ni Kuya si Kian doon. Ah, bili ako ng. Hi guys, I'm back. So, andito ako sa taas sa kwarto ni na Ken Pai. Andun pa si Papay sa baba. Nagluluto siya ng, I think samgyup yata yung niluluto niya or ramen. So, andito ako sa taas. Nagpa-aircon ako kasi mainit sa baba. And pakita ko sa inyo guys yung binigay sa akin ni Papay.
Ayan.
Surprise!
May bago na akong AirPods, guys. Gamit ko na siya. Kasi si Papay is, bumili sila ng bagong cellphone. And then, may pa-free kasi na AirPods. So, since dalawa na yung ano niya, okay, bigyan na lang niya sa akin. Tapos, yung phone niya, guys, is she will give it to Kuya, yung iPhone 11 niya. And then, Kuya's phone will be given to my Kiang Kiang. Kasi nga si Kiang Kiang, guys, kailangan na talaga niya ng phone, especially na wala kaming communication sa kanya ba kapag nasa school siya. Unlike dati, nung nasa Ideas pa siya, okay lang yun kasi napakalapit lang naman ng school niya sa bahay. Like, walking distance lang talaga, guys. Eh, ngayon kasi, hindi na. Sasakay ka talaga ng tricycle or, yun nga, ihatid nga namin. So, my instructions to him is that you will only use the phone pag andito sa bahay, pag wala kang ginagawa, or kung sa labas ka man, gagamitin mo lang yan in case of emergency. So, hindi ka pwedeng maglabas-labas lang ng phone basta-basta, especially while you are walking papunta sa terminal ng tricycle kasi ang daming-daming snatcher. So, sabi ko sa kanya yan. So, dapat maging maingat si Kian kasi binigyan, dalawang phone na yan, guys. Yung phone ng ate niya, Samsung A17 na nasira niya. So, ngayon naman yung Realme, sana hindi niya masira. <laughs> So, after namin mag-dinner tonight, is pupunta na kami ng Carbon. And then, ihatid namin si Papay uli dito. So, yun ang ganap namin tonight. And then tomorrow, since nagyaya si Kuya maglechon, dito kami kakain ng pa-lunch sa kanila. Kami yung bibili ng palechon, bibigyan ako ng budget. And then, dito kami magla-lunch. So, ang plano ko is mag-ano lang kami, magsimba kami ng maaga para just in time for lunch, makapunta na kami dito. So, ito na naman yung gamit kong bag, guys. Itong Victoria's Secret ko. And nagkasya yung ano, guys, yung wallet ko. Eh, long wallet to. Ayan, oh, nagkasya siya. Kasya siya sa kanya, sa aking, ano. Yan lang yung laman ng aking bag. And then, oh nga, yun nga, yung aking ano ba yun? AirPods. So, meron na akong iPhone. So, meron na akong AirPods na match talaga or kamatch talaga ng aking iPhone. And then, balak ko din sana, guys, bumili ng, ano ba yun, yung parang power bank ba sa ano, sa Apple, pero masyadong mahal siguro, mga 4,000 siguro yung ano, no, yung power bank na yon. So I'll think it over, guys, kasi alam niyo na, nakabudget to lahat ng pera natin, pero okay lang, at least meron tayong binabudget, di ba, guys?
So, kaya din ako nagpunta, umakyat guys kasi inaantok ako. Baka matulog muna ako kasi it's still 6 o'clock or 5:30 pa ba. Naka-blackout kasi itong ano nila eh. So, hindi ko makita yung labas. And then, sinabihan ko din si Papay na yung mga binili niyang Sephora na mga makeup, ako na yung gagamit kasi sus na I'm sure mag ano na yon. Ang nagsisitigasan na yung mga makeup na yon na binili niya sa US. So, hindi naman kasi mahilig si Papay sa mga makeup. Eh, ako mahilig kasi ako guys. So, kukunin ko na kung ibibigay niya. <laughs> Ano pa bang update? And then, ano pa bang, marami pang kulang kay Kian guys. Magpapaano pa ako, sukat ng uniform niya. Hindi ko pa alam kung ano yung size niya. Kaya nga, ngayong Monday, ay, since dumating na pala yung PSA, kanina na vlog ko yon. Ngayong Monday is, isasubmit ko yon and at the same time, magpapasukat na ako kay Kian dun sa ano niya, para sa uniform niya. So guys, alis muna kami. Pupunta na muna kami ng Carbon and then babalik kami dito. And then susunduin namin si Kiang Kiang. Pabalik na sa bahay. So good luck to us guys. Makulimlim baya pero may dala naman kaming payong. Day, ang Tupperware nimo, Day! So kasama namin si Papay. Kami lang tatlo ni Daddy and Papay. Si Kuya and Kian, yan. May iwan sila. Naglalaro lang ng ano si Kian. PS5 ni Kuya. So andyan na si Daddy. I'll be right back. So guys, bahay na kami. So hinatid na namin si Papay. Kagagaling na namin sa Carbon. And it's already almost 10:30 na guys. So eto na lahat ng mga napamili namin. Yung mga veggies. Mahal, medyo mahal ang veggies ngayon sa ano guys, Carbon. Ito pa oh, mga veggies. And then ito yung sa grocery. So ayan. And then Daddy has put away na the fish. Ayan, mga fish. And then bukas yung ano naman namin, karne na 2 kilos. So, on ko muna tong aircon. Kasi ang init. Ang init dito sa bahay. Lock ko na tong door.
Uy, kiyan isa ka ra guni imong jacket. Ay naibutang diha. Okay, so hindi na ako mag-haul, guys, basta ito yung mga napamili namin. Ito, bumili kami ng kamatis. 170 ang kilo nito, guys. Hala, wa na to mataga is papay og lima ka kamatis. <laughs> Ugma na lang dadaan na to. And then, bumili pala ako, guys, ng uy, my favorite talaga to. Tapos lalagyan ng butter and asin. Oh, yellow corn. Mahal ang kilo dito, guys, 80. So, half kilo lang binili ko. So, I have about 4 pieces lang. And then, bumili din ako ng apple. Fuji apple, guys. Tag 10 pesos lang. And bumili ako ng ano, mangosteen. Ayan. Sarap. Papapakin ko yan, guys, habang nanonood ng TV. So, I'll end my vlog for today kasi mahaba na naman ito. Pasensya po. I'll see you guys again on my next vlog. Please like, please subscribe to my channel, MJ Castellano. And ano pa ba? Bukas, baka mag-vlog na naman ako, guys, kasi may ganap na naman ang family ko bukas. I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati, guys, dahil we are loved by God. Mahal tayo ng Panginoon. Babush!